Yan, good morning. Good morning mga idol. Welcome po muli dito sa ating channel, sa Uno Online T V channel. Ah, ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Shoutout muna sa inyo dyan mga idol, ha? Saan man kayo naroon, naway nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno, mga idol, tulad pa rin ng dati, ang paksa ng ating pag-uusapan sa mga oras nito ay may kaugnayan pa rin doon sa ating mga idol sa larangan ng tinatawag na Ghost Explorer o yung mga Ghostbuster natin dito sa ating bansa. Alam niyo mga idol, ano? Gaya nung nabanggit ko na doon sa una kong video na ang trabaho nyo bilang mga Ghost Explorer ay hindi biro. Kaya naman, uh, ang paksa ng ating kwentuhan ito ay nauukol pa rin dyan. Alam niyo mga idol, ano? Nabanggit ko na rin ng mga nakaraan sa aking mga video ay kapag kayo pupunta sa anumang lugar na inyong pag-i-exploran, ay may kaakibat na peligro. Tama, dahil hindi biro yung inyong mga ginagawa na nakikipagtunggali kayo sa larangan ng Ghost Explorer. At nabanggit ko na rin sa inyong, sa aking mga video na doon sa pupuntahan nyo, ang dyablo ay nakahanda at alam na darating kayo. Tama? Kaya naman, patuloy ko rin ini-advise sa inyo na sana, kung nakahanda ang dyablo pupuntahan nyo, kayo mismong pupunta doon ay handa din. Diba tama? Sa paanong paraan? Sa inyo palang mga tahanan, bago kayo lumabas ng bahay, nabanggit ko na ito sa mga una kong video, na huwag kayong lalabas ng inyong bahay na hindi nyo kasama ang inyong taglay. Nabanggit ko na rin na ito'y makakasama nyo lang saan man kayo pumaroon kapag ito'y ikinarga nyo bago kayo umalis. Totoo po yun mga idol, kasi hindi ko mo taglay mo, dala mo ang iyong gamit o ano pa man yan, eh kasama mo siya.
Dahil nabanggit ko na nga sa inyo, ako hindi ako explorer, hindi ako ghost hunter, dati akong pintor ng bahay. At sa mga nadidistinuhan namin, nangyayari yung mga ganyang kababalaghan, lalo't lumang bahay na ang aming pinipinturahan at abandonado. Nabanggit ko na rin mga idol na kapag ang isang bahay sa loob ng isang buwan ay wala nang nakatira, paghaharian yan ng kung ano-anong mga elemento na pinakikilos ng dyablo. Pangunahin na dyan yung mga pamilya nung namatay dyan sa bahay na yan na pupuntahan nyo o saan mang lugar. Ngayon, nabanggit ko na rin doon sa mga unang video ko na ang mga elemento ay maraming klase. Ulitin ko, babanggitin ko ulit. Kapag ang pinuntahan yung lugar, compound, may bakod at malaki ang bahay, ang pangunahing mga elementong nasa labas ng bahay na nasa loob ng compound, una na yung mga engkanto, yung mga maligno, sama na natin yung tikbalang at yung mga iba-iba pa. Ayan, aswang, higit sa lahat, yung halimaw at yung mga laman lupa. Yan ang mga pangunahing elemento sa loob ng compound na inyong pupuntahan. Sa loob naman ng bahay, isa lang ang elementong nandyan. Yung mga sinasabi niyong kaluluwa ng namatay. Tama. Pero pwede rin papasukin ng dyablo sa loob ng bahay na yan yung mga elementong nasa labas para lalo kayong papaniwalain. At paggagawin niya ng kung ano-anong mga milagro na siyang ikagugulat nyo. Ngayon mga idol, naririnig ko minsan sa inyong mga pag-explore na huwag magpoproteksyon. Dahil nga, ang trabaho niyo mag-explore para lalong kapanipaniwala sa mga manunood na yung lugar na yan ay talagang masalimuot at maraming kababalaghan. Pero mga idol, tandaan nyo, huwag niyong ugaliin na hindi kayo magproproteksyon o mag-uorasyon sa lugar na yan. Bakit? May peligro kayo dyan.
Kasi hindi naman kung nag-orasyon ka, kala mo kaya mong palayasin yan. Hindi. Hindi mo mapapalayas ang anumang elemento dyan sa pamamagitan lang ng iyong orasyon. Lalo't mahina ang iyong orasyon. Para mapalayas mo yan, kailangan sampulan mo yung mismong dyablo na naghahari sa lugar na yan para sila pakilusin. Sa papanong paraan mo sa sampulan? Binanggit ko na doon sa una kong mga video, pag may pinakilos na isang bagay, lima hanggang sampung metro ang distansya niyan mula dyan sa lugar na yan. Pag sinampulan mo yan, puksain mo yung elemento na pinakilos niya dyan, makikita niya kung gaano ka kalakas. Ganon. Akala niyo ba kung nag-orasyon kayo, lalayas yan? Hindi alis yan. Ginagawa na nga ng mga kasama niyo yan eh.
Sabi ko na nga po, kaya nahihirapan eh.
Ah, di ba?
Ay, eh.
Kaya huwag ka maniniwala na huwag ka magpoproteksyon kasi lalayas yan.
Naunahan ka eh.
Alis ka dyan. Huwag ka maniniwala doon na pag nag-orasyon ka ay lalayas yan. Hindi po.
Hindi, ano lang yan, nag-ano pa rin yan. Akin nga, naka-recover na eh.
Lalayas lang yan mga idol kung ang ginamit mong orasyon pumupuksa, nakakapuksa sa kanila.
Nagapang
Pero pag hindi, hindi lalayas yan. <laughs> Ako na nagsasabi sa inyo. Dahil yan, naging karanasan ko. May mga orasyon naman na puproteksyonan mo lang sarili mo para lumakas ka, mawala takot mo. Gaya nung binanggit ni Idol Maggie the Creepy, tinatanong siya nung kasama niya kung may proteksyon. Sabi niya meron, pero huwag kang magproproteksyon. Sabi niya lalayas yan. Mali po, hindi. Kahit magproteksyon ka ron, hindi aalis yun. Maliban na, puksain mo. Ganun po. Hindi ko kayo binabasa, hindi ko kayo kinukontra sa gusto nyo. Kasi siyempre explore nyo yan. Pero ang sinasabi ko lang, pagka nagpapakita na ng hindi maganda, lalo't matindi na ang takot mo, tandaan nyo mga idol, ang matinding takot, palatandaan niya na mahina ang taglay mo. Kapag ikaw natakot, kinilabutan ka, tumayo lahat ang balahibo mo, isa lang ibig sabihin, mahina ka. Oh, at natutuwa yung naghaharing dyablo kapag ganun ang naging reaksyon mo.
Yan mga idol ha, advice ko lang sa inyo. Ngayon, proteksyonan mo sarili mo para lumakas ka. Akala mo ba pagka nag-orasyon ka dyan, lalayas yan? Hindi. <laughs> Oo, kung ano nagsasabi sa inyo. Dahil minsan ginagawa ko yan, pinoproteksyonan ko lang ang sarili ko. Hindi naman alis yan eh. Titigil lang yan. Oo. Tapos makikiramdam sa iyo yan, baka kasi sigundahan mo. Ah, ganon. Tandaan nyo mga idol, pag pinagharian ng dyablo ang isang lugar, hindi mo kayang palayasin yan maliban ng puksain mo. Yan sinasabi ko sa inyo. Kaya wag na wag kayong sasab- babanggit na wag magpoproteksyon. Pag masama na sitwasyon, magproteksyon ka. Kala mo ba, pag proteksyon ka, lalayas yan? Hindi yan. Andyan lang yan. Medyo nakokontrol mo lang siya. Pero, minuto ng pagitan, pakikilusin ulit ng dyablo yan. Titignan kung gaano ka kalakas. At yung binabanggit ko sa inyo, nasabi ko na to, kapag bumuelta yan, nagproteksyon ka. Pag bumuelta yan, mas matindi doon sa una niyang ginawa. Baka lalo ka mataranta. <laughs> Ah, di ba? Kaya mga idol, ha, yung protection number one yan. Huwag niyong aalisin yan saan man kayo magpunta. Dahil nabanggit ko na nga, sa pupuntahan niyo, ang dyablo nakahanda. Kaya kailangan ikaw handa rin. Ah, di ba? At alam niyan, darating kayo. Dahil ang dyablo, lahat, nasa paligid natin yan. Umiikot yan, sa parot parito yan, sa magkabilang sulok ng ating mundo. Oo. Kayang pakilusin yan lahat ng alipores niya. Sino ba yung mga alipores niya? Binanggit ko na kanina. Mga alipores niya yon. Pero pinaghaharian niyan lahat yon. Yung mga alipores niya, may kanya-kanyang kapangyarihan yon. Pero pag pinakilos niya at dinagdagan niya ng kapangyarihan yon, wala kang magagawa doon. Kaya nga may sinasabihan eh. Ito nga, tandaan niyo sinasabihin ko sa inyo ha. Kung sino ang mahina, yan ang papasukan. Nangyayari na yan, di ba? Sa akin nga, idol, nangyari yan eh. Oh. Kasama kami, pinasukan eh. Ganun talaga. Kaya nga, pinapaksa lang naman natin, tinatalakay natin yung mga sistema. Ang paksa ng ating pinag-uusapan ngayon tungkol pa rin sa mga ganyan mga bagay na may kaugnayan sa mga kababalaghan.
Dahil hanggat ang mundo natin ay mundo, nandyan yan. Kasama natin yan sila. Hindi mawawala yan. Mismo sa sarili mong bahay, maobserbahan mo, may dyablo eh. Oh, di ba? Sarili mong bahay yun. Ganun yan, kasi ang dyablo nasa paligid natin. At yung kanyang mga alipores. Lalo na sa mga gubat na pinupuntahan nyo. Lalo sa sementeryo. <laughs> Oh, yung mga sementeryo, kala nyo wala, meron yan. Kaya lang dyan, sa sementeryo kasi, palibasa nga yan, mga bangkay ng mga nakalibing dyan, lalo't mga uh, lumipas na ang panahon, mga kalansay na yan, et cetera. Hindi na yan basta-basta mapapakilos ng dyablo kasi wala na siyang laman at buto, wala na siyang laman eh, buto na lang eh. Pero yung mga bagong libing, may peligro yun, pwedeng pakilusin yun. Kayang pasukan ng espiritu yun eh. Oo, may laman pa yun eh. Kaya, sinasabi ko lang na hindi lahat ng bagay, eh, nakahanda ka. Kailangan talagang handa ka. Kasi nga, ano eh, mga idol eh, nabanggit ko na nga sa inyo eh, karanasan ko rin yan, hindi man ako explorer, pero kasi nga, sa mga kagaya namin construction boy, ang trabaho kung saan saan kami nadidistino. Oo. Ito, may ikukwento rin ako sa inyo na naging karanasan ko. Meron kaming nadistinuhan lugar. Hindi ko malaman kung sa parting San Juan yon. Renovation yung bahay. Kumaniwala eh, yung banyo na pinaliliguan namin sa labas. Nakita ko doon sa pagtingala kasi open eh, walang bubong eh. Yung pinapaliguan namin, nakatabing-tabing lang ng ano, ng, uh, nakatabing lang siya nung sako. Alam niyo naman sa construction eh. Pagka yung bagong ano palang ganyan eh, sako-sako yung ano, ginagawang dingding. Basta may makuberal lang. Yung naliligo kami, mga alas sais ng hapon yun eh. Pero padilim na rin siya, padilim. Pagtingala ako ng ganyan, nagsasabon ako eh.
Eh, malapit to sa puno ng mangga yung pinapaliguan namin. Hindi nga ako dati naniniwala sa kapre. Pero totoo pala. <laughs> Nakaupo siya ron sa malaking sanga nung... Nakaupo siya sa malaking sanga nung mangga. Nakatunghay sa amin. Pero sa tingin ko naman, mabait. Kasi hindi naman kami ginalaw eh. Ah, upo lang siya eh. Hindi kayo maniwala eh. Hindi natapos yung pagsasabong ko, nagbanlaw ako agad eh. Tapos nagmamadali ako umalis, iniwan ko yung mga, <laughs> iniwan ko yung mga kasama ko eh. Oh. <laughs> May konti, nakita ko, kasunod ko na, nagtatakbuhan din, may sabon pa yung iba, hindi nakapagbanlaw. Oh, nakita rin pala nila. <laughs> Kaya sabi sa inyo mga idol, uh, yung mga alipores ng Diablo, nandyan lang yan. At uh, pag talagang pinakilos yan eh, wala kang magagawa dyan. Buti nga kamo, mabait, hindi kami inano. Pero pagbalik namin, di siyempre nagkatakutan eh. Yung konti, eh siyempre iba, hindi pa nakapagbanlaw, may puro sabon eh. Nagkaya yan, balik. Sige, sama-sama tayo. Eh. Pagbalik namin, wala na ron. Oh. Kaya, ako nga eh, kahit nakabihis na ako, nagubad ako ulit, nagbanlaw ako ng maigi. <laughs> Dahil kulang ako sa banlaw eh. Kaya nga mga idol, kailangan handa ka lagi eh. Lalo kayo, mga explorer kayo eh. Pero huwag niyo ugaliin yung huwag magpoproteksyon ha. Tandaan niyo, may peligro yan. Kasi pag pinakilos ng gusto ng Diablo yung kanyang mga alipores, pinasukan ng isa sa inyo, mahigpit yung makakalaban yan. Oo. Tandaan nyo, kung sino mahina, yan ang papasukan, yan ang dadalihin. Kagaya ni Idol Maggie, the Creepy, matakutin. Tandaan nyo mga idol, kapag matakutin ka, ikaw ang unang bibiktimahin dyan. Lalo tumayo lahat ang balahibo mo sa takot. Alam ng Diablo ang kahinaan mo. At alam din ng Diablo kung sino-sino sa inyong malakas. Tingnan niyo yung mga malalakas. Wala lang, di ba? Pero yung mga mahina ang taglay, sila ang unang nakakaramdam ng matinding takot. Ang matinding takot, tanda ng kahinaan yan, mga idol. Anong dapat? Magproteksyon ka para lumakas ka. Oo. At pag nakita naman ng Diablo na may proteksyon ka, tapos naramdaman niya na medyo yung proteksyon mong ikinarga sa sarili mo ay talagang kaya kang protektahan, hindi ka naman gagalawin yan. Oo. At hindi naman lalayas yan eh. Kung nagproteksyon ka, lalayas. Hindi lalayas yun. Maliban na nga, gamitan mo siya nung talagang pamuksa. Oo.
Kasi ako, ginawa ko na yan eh, mga idol eh, sa trabaho namin eh. Di, nagproteksyon ako, yung pang ano ko lang, depensa sa sarili. Abay, tumahimik lang konti. Makalipas na ilang minuto, ayan na naman, mas matindi pa ron sa una niyang pinakita. Oh, pinuyat nga kami magdamag eh. <laughs> Oo eh. Ah, panay ng proteksyon ko, paulit-ulit kong ginagawa yung proteksyon ko. Ganun pa rin eh, pinupuyat kami magdamag eh. Ang kinatakot ko ron, baka isa sa mga kasama ko ang pasukan. Mabuti lang, yung mga ibang kasama ko, kahit walang mga taglay, malakas ang loob. Magagalit pa nga eh. Nung pinabalib, nung binalibag yung pintuan eh, pinagalaw yung pintuan eh, bumukas, sabay sumara eh. Yung isa kong kasama, palibasa malakas ang loob at matapang din eh, wala naman taglay yun. Alam mo ginawa? Binuksan si pinto, binalibag din. Oh. Tapos, may kumalampag doon sa may kusina. Ang ginawa niya, yung basyo ng pintura wala laman, ibinato ron. Sabi niya, sige, gusto mo mag-ingay tayo? Yun. Tandaan niyo mga idol, kahit wala kang taglay, pag malakas ang loob mo, hindi ka kayang daigin. O dahil yung mga alipores niyan, ayaw din ng maingay. Oo. Kaya yung mga engkanto, ayaw ng maingay yan. Kaya nung mag-ingay na yung mga kasama ko sa loob eh, nagwala rin eh. Pero halos hindi kami nakatulog. Ay, sumunod na araw, nabwisit na ako. Sabi ko, mamayang gabi, pag inulit pa yan, naghanda na ako ng buhangin. Nung mga bandang mag-alas siyete, umulit na naman. Ganun ang umpisa ng milagro nila ron eh. Alas siyete, alas nuwebe, ganyan. Nung kinalampag yung pinto, dumakot ako ng buhangin, inisprikete ko ng pamuksa yung buhangin eh. Balibatin ko yung pinto eh. O, tapos tinanong ko siya, o ano? Ano nangyari sa alipores mo? Andiyan pa ba? Pag hindi ka kako tumigil, ubusin ko lahat ng alipores mo rito. Bandang huli, pati ikaw lalayas dito. Mahigit nandito na kayo, nakakapwesto kayo eh. Lalayas ka rito, o kung hindi ka man lumayas dito, mapupuksa ka pag inabot ka. Huwag mo sabihin, diablo ka at hindi ka aabutin. Pag winasiwas ko itong buong bahay na to eh, wala kang pagtataguan dito.
Ganon. Kasi pag nakita ng Diablo na naghahari sa lugar na yan, pinuksa mo yung alipores niya, kakalma yun, isipin nun malakas ka. Oh. At ikaw ang kakatakutan niya sa grupo mo, sa grupo niyo. Pag lumayo ka sa grupo mo, may milagro yon. Pero pag nandiyan ka na naman, pasisibatin niya muna yung alipores niya. Ah, di ba? Mga idol, nagkukwento pa lang tayo. Sana kahit paano, may mga nakuha kayong idea. Ha? Paminsan-minsan, bisitahin niyo yung channel ko. Panoorin niyo yung mga uh, video ko para kakuha kayo ng idea. Okay na mga idol, ha? Shoutout muli sa inyo. O, hanggang dito na lang muna tayo at may pupuntahan pa akong iba. Salamat na marami, sinamahan niyo ako sa maikling kwentuhan natin ito. Sabi no, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ng Uno Online T V Channel. Ha? Hanggang sa muli. Paalam!